Tayo na lang dalawa. Hindi lang masabi pag may iba. Right ka ba? Andito kaya siya?
Halos mapuno ang loob ng mall sa dami ng kanilang supporters. Dahil dito ay talaga namang todo pakilig si Kim at Paulo sa mga fans. Marami ang nagugulat sa kanilang performance dahil hindi na daw ito for promotion, kundi para na daw talaga silang magjowa. Ibang-iba na rin kasi ang aura ni Paulo ngayon na kasama na niya si Kim Chiu. Lagi na siyang nakatawa at nakikipagbiruan na rin lagi sa mga fans. Halatang in love na ang aktor.